Sa gani pinaka-importante gyud.
Bugas.
Bugas.
Nung una nalaman namin na may sakit si Kuya Yuli, hindi na makapagtrabaho kaya nahirapan sila sa pagkain. Kaya nabigyan natin ng pambili sa kanilang pangangailangan at nasundan pa, nabigyan pa namin ng pira para pangbili ng gamot. Ngayong araw mayroon sana kaming idagdag pambili niya ng gamot pero nalaman namin, nabalitaan namin na siya po ay pumanaw na.
Grabe imong pagulat sa akoa, Papa. Nga hapit akong graduation, nagpaabot ka sa akoa. Kay hapit na 14. So makauli na ko dinha, but wala. Wala gid nimo gihulat ang ako ang paguli, Papa. But paningkamutan nako sa next week nga makauli ko para makakuan pa ko sa patlod nimo, Papa.
Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Ngayong araw samahan nyo kami. Hanapin natin kung saan po ang lamay ni Kuya Yuli. Sabi nila dito daw ang lamay ni Kuya Yuli dito sa kamag-anak niya dito sa Purok Mahayahay Ilihan sa likod ng simbahan. Galing sa funeral, hindi na nila ibinalik doon sa kubo niya dahil masikip doon at saka sobrang malayo. Kaya dito na lang sa sitio Purok Mahayahay sa Barangay Ilihan. Yan, dyan lang kayo. Diretso tayo, diretso.
Day, asa gi kuan si kuan day, kato si Yole, asa gi haya?
Labot na? Si katong na namatyan diha. Ano?
Asa dapit?
Kinatumyan nga balay.
Akin na tomyan. Ganiha ra naabot?
Taod na.
Baguhay ra, baguhay.
Ah, ra. Ari ano mare? Ah, dani ra.
Yan po guys, ngayon po ay may bad news po tayo. Yung si Kuya Yuli, yung may sakit na TB, sa yung binigyan natin ng ayuda sa mga nakaraan. Isang beses, dalawang beses tayo nakabigay ng ayuda. So yan po ang update namin sa inyo sa ngayon. Si Kuya Yuli ay pumanaw na po. So dito po, ang lamay niya dito po sa kanyang kamag-anak dito sa likod ng simbahan sa Ilihan. So puntahan natin, dalawin natin kung ano pa ba yung maitutulong natin sa kanila.
Patay lagi. Dali ba?
Asa dapit dai?
Patay. Ayaw, di mo na.
Ano siya? Hapon.
Ayon, sir.
Maglukaw na ko, masidulan.
Kana okay may daw.
Dirir dai gihaya.
Oh, diri ra, sir.
Oh, dara diri, boss. Kahit
Kay lisod man didto.
Isod mo to no?
mo may kuan sa iyang maguwang.
Ang among hibawan kay nagpost ang iyang anak dito sa Cagayan.
Matag ballpen kon.
Hibawan og gabi kay ang among schedule lang ta karon balik mi didto kay naa mi gi paningkamutan ba nga kami bitay mo support sa tambal niya.
Sir, sa iyagon lawas, sir, mura maglisod jag sugakod sa
Lingkod diri ah.
Ayo dito lang sud.
tambal.
Sa sud na.
Kay daot na siya niya.
Sulod ya.
Media.
Sulod lang ya, sulod lang ya.
So yan po ang update natin ngayon sa mga viewers natin sa nakaraan.
Kuya.
Dalawang beses po yung vlog natin kay Kuya Yuli. So ngayon si Kuya Yuli po ay pumanaw na po. So dito po ang lamay niya sa unsa ni nga lugar din eh?
Ilihan.
Mahayahay Village.
Oh, maya.
Mayahay-yahay.
Sitio Purok Mayahay, Ilihan.
Purok mayahay.
So kamag-anak kaliwat ra mo no.
Purok Mangga.
Oh, pamangkin.
Ay dito sa pamangkin ni Kuya Yuli kasi yung
Kapatid ni oo.
Oh, maguwang.
Maguwang ni ang kani nga balay maguwang ni Yuli.
Yuli magulang.
Oh, mga sakto pamangkon.
itong bahay dito kapatid ni Kuya Yuli. So dito na lang ang lamay po kasi yung bahay niya doon sobrang hirap, lalo na maulan, sobrang dulas at saka malayo yung bahay nandoon sa gilid ng bundok.
Walang kuryente.
So buti lang dito ang ano po, ang lamay. So makita natin, pwede na mong tan-aw.
Ah, sige.
Ito po. Yan si Kuya Yuli Puentes. So yan po. Yan po, maraming salamat talaga ha sa sponsor natin sa unang pagdalaw natin kay Kuya Yuli doon sa bahay niya. Maraming salamat sa El Shaddai Family of Singapore. At saka yung pangalawa si Ate Ami Davidson, shout out po sa inyo. Yan po, maraming salamat po sa inyo. Yan talagang hindi natin alam kung kailan na hanggang kailan yung buhay natin. So ito po yung anak ni Kuya Ruel. Kung napanood niyo sa video natin sa nakaraan, yung isang unang beses, pangalawang beses, ito po si Mark.
Adto ari ra na siya kay mingawon mo pud siya sa iyang itong nagsagop pud niya dito.
Oo. So ang isang anak ni Kuya Yuli nandoon sa Mindanao, si Sunshine Puentes.
Thank you sa imuhang ipambuhat sa mua, sa pagatiman nimo sa mua, Papa, sa una nga lisod kay ta. Ako sa diri sa Cagayan, still naa gyapon mo sa akong hunahuna. Grabe imong pagulat sa akoa, Papa, nga hapit akong graduation, napaabot ka sa akoa. Wala gid nimo gihulat ang ako ang pag-uli, Papa. But paningkamutan nako sa next week nga makauli ko para makakuan pa ko sa patlod nimo, Papa. Sa ako ang mga igagaw, tiya, tiyo, thank you sa inyong pagtabang kay kung wala siguro mo, wala mi kibalo kung unsaon na mo kay nako sa layo, napod akong manghod dito kang Papa, unsaon na lang walay maduulan akong manghod. So thankful ko nga naa mo dinha. Thank you kay sa inyong tanan. Sir Rene OC Vlog, thank you sa imong pag-help, sir. Thank you. Maura to, thank you, bye.
Araw ba ano dito?
9 days. 9 days.
9 days ang lamay dito.
Oo.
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 So nga tagal-tagal pa ilibing, no?
Kay sa oo.
April 13.
Kay April 13.
April 13 ang libing.
Oo.
So pwede siguro no kanang basig na mga kaliwat bang wa kay balo. Isulti na.
Naa jud kato si Franklin sa tingan jud.
No sa ang lubong.
Mao na igsuon nila nga dugay na jud wa nila igkita.
Oh, sige, i-mention.
Franklino Puentes.
Oh. Hinaot unta si Franklino Puentes nga iya unta kining makita ug asa siya karon ang imong manghod namatay na.
Pizza
Ilubong karong April 13
Oh.
Adlong Domingo.
sa adlong Domingo.
Oo.
Oras alas 2.
So ang haya
Wala pa schedule sa ang haya naa sa kang Eusebio Puentes Senior iyang maguwang.
Maguwang. Na address
Naa sa Ilihan Tabugon sa Purok Mangga.
sa Purok Mangga, no?
Oo.
Oo. Luyo sa ano, sa likod ng simbahan dito sa Ilihan. Yan sa mga kamag-anak po ni Kuya Yuli Puentes po. Kung mapanood niyo ito, ang libing po ngayong April 13. No, April 13, no?
Oo, April 13.
So yan po ang sinabi ko, ang budget po sa gamot sana ibigay ko na lang sa inyo ha. So na ako ihatag ha. Dili man kay ni dako hinaot makatabang niya sa inyo ha.
Okay na.
Ito po yung budget namin sana sa gamot ni Kuya Yuli. So ibigay ko sa inyo ha. Ikaw lang maghawak ha. Pamangkin ni Kuya Yuli, sila pong nag-asikaso dito ngayon sa lamay po. So ito po, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,000.
15,000. Salamat kay boss. Salamat kay sir.
Oo. So
Salamat kay sa sponsor niyo, boss.
oh, yan nga para sa gamot sana. So wala na si Kuya Yuli, pumanaw na po. So ibinigay namin sa kanila yung 15,000 pesos. Maraming salamat Ate Nida sa Athens, Greece. Maraming maraming salamat po.
Salamat kayo sa tanan ni sponsor ni Boss Rene. Shout out ko sa tanan mga followers ug sa YouTubers. Salamat kay sa tanan, dako na kay ning tabang sa akong iyuan, labi na kay iyang anak. Daghan kayong salamat.
Si Kuan unsay kasulti ni Mark? Mark.
Salamat siya, katabang kasayas kong papa.
Siya magisuod siyang papa.
Siya man ni dito pirmi kuyog. So hinaot ha, nakatabang ha nga nahimo ming parte po ni Kuya Yuli. Dili migid tanan gid nga obligasyon maako na mo kay kami daga.
Dako gyud tabang, sir.
Ang nagsalig ra sa mi sa sponsor kay kabalo ka social media ron, parting paitan na ron wala na kita.
Kay sa tinuod, sir, no, ug pa kamo ari, sir, wala pa jud
Tinuod ay.
Wa gyud, wa gid mi, wala pa gid mi.
kadalit kung naimo kuan.
So palit mo og kape daghan dayon siguro kanang mga biskwit-biskwit lang siguro, no?
Tinapay, si pandesal para ma.
Kaganiha gani, hapit gani kaganiha nga dili mi makabayad sa down nga 5K.
Oo. 5K ang down.
Oo, kay kanang gikuan pa man sa mo, nag-GC mi ba kaliwat na magtampo-tampo. O kinsa to'y nakaluag-luag, may magtampo.
Mao tong nag-communicate ko ni Sian ganiha kay naghisgot mo siya gang down payment, ingko ako sang inan pwede mi ka down. Ngayon sa okay naman ko yan, na down na naman ingko ay, ako lang ikuan ni kanang i-turn over kung kamo na lay bahala kung unsa inyong gamitan sa kwarta. Dili man kay nadako, siguro makatabang-tabang na siya, no? Ya, bisig naapoy mo donol-donol pod madungduagan, no?
Mao ra ta, sir, nagpasalamat mi sa inyong hinabang. Dako gyud kay mig tabang gyud.
Salamat kay kami dako gyud. Dako gyud kay tabang.
Sa nag-sponsor pod.
Kay
Kaliwat.
Salamat ra miya nga sa inyong nahatag dako jud kayo nya.
Mga pagumangkon man mo.
Ug willing man gani gyud makauli man gyud si Sunshine. At least nanay pamliti.
Sige lang ha, magampo lang nga naay mo dungang-dungang pod ba, no? Si Mark na naiyak po si Mark, siyempre tatay niya yung nawala. Ito po yung anak ni kuan na pinaka-close niya, yung isang anak niya na babae nandoon sa Cagayan. Ano po, graduating. Sunshine Puentes sa Cagayan, anak ni Kuya Yuli. So yan, pinuntahan namin sila dito.